Ang bidyong ito ay mula naman sa isang Pinoy na Facebook user na nagngangalang Jericho Williams. At kuha naman di umano ang bidyong ito ng kanyang pinsan na nagkwento sa kanya na sa tuwing siya ay uuwi galing sa kanyang trabaho, ay madalas siyang napapatingin sa bintana ng isang gusali malapit sa kanyang trabaho. At madalas siyang may nakikitang babae na tila ba paikot-ikot di umano sa loob ng isang kwarto ng gusali. At para patunayan nga ang kanyang kwento, ay sinubukan niya itong kuhanan ng video.
Ayun nga, oh. Balik-balik siya. Ayun, oh. Babalik-balik siya. Ayun, oh, nakita ko.
Isa pa, isa pa. Isa pa, yan na to. Doon ba yan?
Ayun. Oo nga.
Mo?
Ayun!
Takot naman yung mukha dyan.
Baka multo!
Itim na itim yung gano'n ah.
Hala! Oo nga! Tingnan niyo maigi, ha. Hala! Multo nga.
Gaga.
Tinakpan yung camera!
Ay, sorry.
Hala! Di ba? Babae siya.
Nakaano siya?
Baka nakaupo.
Mula sa dalawang bidyong ito ay makikita nga ang isang babae na may maputing mukha at mahabang itim na buhok na pabalik-balik sa bahaging ito ng kwarto at tila ba paulit-ulit na sumisilip sa bintana. Naniniwala ang uploader ng bidyong ito na posibleng isang multo ang babaeng makikita sa bintanang ito ng gusali. Lalo pat ayon nga sa kwento ng kanyang pinsan, ay madalas niya itong nakikita sa tuwing siya ay pauwi galing sa kanyang trabaho. Pero malaya pa rin kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Renny Boy San Pedro. At kuha di umano ang bidyong ito ng isa sa kanyang mga katrabaho, Disyembre nitong nakaraang taon, habang sila ay nagre-repack ng mga grocery na ipamimigay sa lahat ng empleyado ng kanilang kumpanya. At ibinahagi niya ang bidyong ito sa atin dahil matapos niya di umano itong mapanood ay kinilabutan siya sa kanyang nakita. Mula sa bidyong ito, habang abala silang lahat sa pagre-repack ng mga grocery, ay nahagip di umano ng kanyang katrabaho ang di umano isang white lady na hindi nila nakikita ng mga oras na ito. Nagpadala din si Renny Boy ng isang litrato. Nakuha naman di umano niya nitong May 8, 2025, isang araw matapos niyang maglinis ng kanilang pantry. At mula sa litratong ito ay muli di umanong makikita ang di umano'y white lady. Ayon kay Renny Boy ay napag-alaman niya na isa palang dating ospital ang gusaling ito ng kanilang kumpanya bago ito nabili ng kanilang amo. Pero isa nga kayang white lady ang nakuhanan ito sa loob ng kanilang kumpanya? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong mga opinion. Ang ghost hunting team na binubuo nina Alex, Dakota, Tanner at Chelsea ay binisita ang isang lumang kulungan sa UK na pinaniniwalaang isa sa pinaka-haunted na gusali ng bansa. Sa paglipas ng mga panahon ay halos hindi na mabilang ang mga kwentong kababalaghan na naiuugnay sa gusaling ito, kung kaya naman sinubukan mag-imbestiga ng grupo para mangalap ng mga patunay na ang gusaling ito ay totoong haunted.
Is there anybody in here with us? My name is Dakota, and I'm here with my sister Chelsea. We were told that you can make sounds in here and that you can show yourself in here.
No way.
Yo.
So we have just walked into the B Wing, which is the largest cell blocks in the entire prison. It is also said to be the most haunted parts of the entire prison.
So this is probably the most haunted area. What the dude?
Dude.
Wait.
Did you hear that too?
Did you just hear what?
Yes.
Like a voice saying what?
Yes, in between us. Oh, dude, I have the chills.
So this is probably the most haunted area. What the dude?
Dude.
Wait.
Did you hear that too?
What did we even say? What the hell was that? And then someone said, what?
Yeah. Yeah. We literally just walked in.
You can come roam free out of your cells right now. We actually want to communicate with you. So feel free to step out of your cells.
No way, dude. Right when you said that, from the jail cell, from the jail cell, the second you said you can walk free.
My God, dude. To step out of your cells.
No way, dude. I want to see what's down there.
Yeah, I want to see if there's stuff on the ground that would have made that noise.
Could it have been like something like this?
Dude, that's exactly what it was, dude.
No way.
No fucking way.
<laughs> That's actually so messed up.
And there's not much of that around, so it must have been this one.
Cell 15.
Out of cell 15, someone walked out and stepped on that exact paint chip. We think we heard you walking out of cell 15. Is this your cell? Can you make a noise over here? I'm hearing like really faint talking, but I can't tell if it's just echoing from Dakota and Chelsea talking. Because like these all do connect in some way, right?
They do.
Like,
Whoa, that was a door slamming.
hey, did you guys just leave the prison?
Nope, he just heard that though.
Talking about the loud noise.
Dude.
HMP Shepton Mallet.
Are you thinking what I'm thinking?
Should we take a photo?
I think we should take a photo. Alright everyone, this is now your time to take some screenshots.
Are you smiling? I'm smiling. Okay, there we go. Nice.
Whoa.
What is that? Seriously.
What the hell is that?
Nag-umpisang mai-record nina Alex at Tanner ang mga kakaibang tunog at mga boses na animoy may iba pang tao na naroon bukod sa kanilang grupo. Nakarinig din sila ng isang malakas na tunog na narinig din nina Dakota at Chelsea.
Here's a door. Yeah. We definitely heard that the second time. Maybe not this door, but a door like this.
This is creepy. This is so...
No way, dude. No way. No way. What the f?
People.
Did you say I hate people?
I hate people?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh!
What the?
Oh! Oh! What the?
That was allowed to be able to be heard over this. Hello? Can you do something again?
Can you walk over here to us?
I don't like not being able to see into the rooms without my camera.
Yeah.
Like, this is what I'm looking at since we have no flashlights.
Okay.
Are we seriously going upstairs with no flashlight?
I think so.
If there's a spirit here that can manipulate like technology, I feel like the spirit box would be perfect.
That was weird. I hope the wide camera just captured that, but I swear to God, on that wall was just a white light. It just went.
Shut up.
<laughs> I saw like a white light go by right.
Like with your own eyes?
With my own eyes. It went by like right in here somewhere. It looked almost like not rectangular, but like just a chunk of light. Hey, you guys? Hello?
Dude, I just saw the same light you saw. I just saw a light.
What?
Mula sa kuhang ito ng kamera ni Chelsea, nang sandaling patayin niya ang kanyang night vision at muli itong binuksan, makikita ang mabilis na pagdaan ng isang puting imahe. Hindi ito napansin na Chelsea ng mga oras na ito, pero matapos ito ay nagumpisa na silang makakita ng mga puting imahe, kagaya ng nakita ni Chelsea sa bahaging ito na animoy ilaw mula sa isang flashlight. Noong mga sandaling ito ay nasa itaas sina Tanner at Alex, at kung ilaw man ito na mula sa isang flashlight ay hindi ito nagmula sa kanilang dalawa.
Alex Tanner, can you hear me?
Dude!
What? You seeing it?
I'm not kidding you, man. Like, same area.
I'm just going to keep my camera down there for a second and not even worry about filming us.
Right in the bottom right-hand corner. I think it was actually in the room.
Dude, I don't even want to go in here. Like, I actually don't even know how there would have been a light.
No, it was right here.
Right here.
Can you hear us coming through on walkie?
No, I have it on right now. I tried to walkie scare you.
Yeah, well, I was trying to walkie you, nothing. We kind of gave up for a second, and then we kept responding, and you weren't talking. But, dude, we saw multiple lights
With our own eyes, our own eyes.
What? What?
in our room.
No way.
And the same thing, yeah, was happening to us in B-Wing, like the just walkie malfunctioning.
Bizarre. That is so bizarre.
Sinubukang hanapin na Chelsea kung saan posibleng nagmula ang liwanag, pero wala namang kahit na ano na naroon. At tandaan na sa kalagitnaan ng gabi nila isinagawa ang kanilang investigasyon, kung kaya naman imposible din na sinag lang ito ng araw na nakapasok sa loob ng gusali. Pero mula sa iniwang kamera ni Dakota at Chelsea, makikita ang paglitaw ng isang puting imahe mula sa bahaging ito. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ng grupo ay mga patunay na totoong haunted ang lumang kulungang ito sa UK. Mga multo nga kaya ang nakuhanan ng kanilang kamera. Kayo, ano sa palagay nyo? Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Herbie Olpot. At mula naman ito sa isang TikTok user na isang profesional na bombero. At sa bidyong ito nakuha isang araw habang sinusunog ang isang bahay na planong i-renovate ay meron di umanong nahagip na kakaiba ang kanilang kamera.
Yeah, it's pretty amazing inside there. Did you look in the doorway?
Yeah, flames are coming out.
No, better not be.
Graham and Autumn better be out of there. We're out. Oh, I'm in. Yeah, hey, Graham and Autumn, go get out.
Mula sa bahaging ito ng video habang patuloy ang paglaki ng apoy sa loob ng bahay, makikita mula sa dulo ng pasilyong ito ang isang itim na figura na animoy isang tao na gumalaw sa bahaging ito. Matapos na kumalat ang bidyong ito sa TikTok, marami sa mga nakapanood ng bidyong ito ang naniniwala na posibleng isang multo ang nakuhanan sa bahaging ito ng bahay. Pero bukod pa dyan ay meron pang napansin ng ilan sa mga nakapanood ng bidyong ito na sa tingin ko ay hindi mo rin napansin. Kung kaya naman narito muli ang video at panoorin mo ito ng mabuti.
No, better not be.
Graham and Autumn better be out there. We're out. Oh, I'm in. Yeah, hey, Graham and Autumn, go get out.
Makikita mula sa bahaging ito ang isang puting imahe o usok na kung pagmamasdan mo ng mabuti ay may hugis di umano na parang isang tao. Ayon sa uploader ng video ito ay wala naman silang naramdaman at nakitang kakaiba ng mga oras na sila ay naroon at nagulat na lamang sila nang mapanood na nila ang video ito. Pero mga multo nga kaya ang nakuhanan nila sa video ito? Kayo, ano sa tingin nyo? Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa livestream ng isang grupo na magkakaibigan sa Indonesia. Isang gabi habang sila ay nagkakatuwaan, nang bigla na lamang may mangyaring kakaiba na nagbigay ng kilabot sa kanila maging sa kanilang mga livestream viewers.
Mahu kau tak, kau tak, kau tak. Oh, mai pitu, mai pitu, mai pitu, mai pitu, mai pagi. Mai pagi, mai pitu, mai kita tengok, mai kita tengok. Buka lampu, pi, buka lampu, pi.
Ya. Dok orang tu. Dok sini gelap dia. Allah Akbar. Bodoh. Allah.
Habang sila ay naka-livestream ay nakarinig sila ng isang malakas na tunog na nagmula sa loob ng bahay. Yun ay kahit sila lamang tatlo ang naroon at wala namang ibang pwedeng gumawa ng tunog na yon. At habang nakalive pa rin ay sinubukan nilang hanapin ang pinagmula ng ingay na yon. At mula sa madilim na sulok na ito ng bahay, nakita at nakuhanan nila sa live ang tila isang tao na may balot na puting tela. Naniniwala sila maging ang kanilang mga livestream viewers na posibleng isang multo na tinatawag na Pocong sa Indonesia ang nagpakitang ito sa kanilang livestream. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!